Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Pati pa nga itong si Buhawi, wala itong kaalam-alam na ang kasama nila na si Elias, matalik na kaibigan at kababata ng kanyang ama. Bukod kay Elias, itong si Manong Udo, alam din ito ang buong katotohanan. Ngunit makalipas ang ilang mga sandali, tumigil ang grupo nila ni Makro doon sa di kalayuan ng puno ng baliti at tulad nila, nakikiramdam din ang mga ito hanggang sa may mga nararamdaman silang kakaibang puwersa sa buong paligid. At wika agad muli nitong si Elias. Punyeta, mukhang bukod sa atin at sa grupo ng kapatid mo Buhawi, may mga umaligid pang mga nilalang. Sinang-ayunan naman ang mga ito nila ni Buhawi. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, sa kabilang banda naman, nararamdaman na din pala ng grupo nila ni Makro ang mga nakatagong iba pang grupo. Kaya utos nito agad kay Turo na hanapin ang kinaroroonan ng mga ito. Kasama pa rin itong si Makil. Ngunit bago pa makakilos sina Turo at Makil, agad nang nakakaramdam ang mga ito ng presensya ng iba pang mga nilalang na batid agad nilang galing ang mga presensyang ito sa mga aswang. Kaya wikang muli nitong si Makro. Tigil muna, Turo. Mukhang may mga dumating na mga aswang sa paligid. Subukan muna ninyong galugarin ang kapaligiran. Amara, humanda ka na. Alam mo na ang mga dapat na gagawin. Ipagpaliban muna natin ang ating gagawin na paglapit doon sa puno ng baliti. Mukhang marami ang mga nakapalibot sa puno at mukhang nagmanman din muna ang mga ito.
Mabilis naman na kumilos sina Turo at Makil. Agad na nilibot nila ang paligid padaan sa itaas ng mga puno ng kahoy. Agad nilang natanaw ang maraming mga aswang na umaligid doon sa lugar. Makalipas ang ilang mga sandali, agad na bumalik ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Makro at agad na ibinalita ng mga ito ang kanilang nasisipat doon sa paligid ng kakahuyan. Ngayon, napagtanto nitong si Makro na maaaring nasa paligid lamang ang lihim na kilusan na grupo at masama talaga ang kanyang hinala doon sa grupo ng espiya. Hindi na muna lumapit ang mga ito doon sa puno ng baliti. Kailangan nilang makasigurado. Ngunit makalipas ang ilang mga minutong pagmamatyag ng mga ito, biglang sumulpot na lamang doon ang tatlong membro ng lihim na kilusan. At makalipas lamang ang ilang pang mga sandali, mabilis nang kumilos ang mga ito, kasama din ang grupo ng espiya. Sa nakikita nila, parang gumagawa ang mga ito ng mga ritual at mga orasyon dahil ramdam nila ang pagpakawala ng mga ito ng malalakas na mga pwersa sa buong paligid na parang mga bakod at harang. Agad na wika naman nitong si Amara. Makro, ano ang mga ginagawa ng mga iyan? Hindi din makasagot itong si Makro dahil hindi din niya maintindihan ang kanilang mga nasaksihan. At ang isa pang ipinagtataka nitong si Makro kung bakit tatlo na lamang ang mga membro ng lihim na kilusan ang sumulpot. Nasaan na ang tatlo pa sa mga ito? Ilang sandali pa ang mga lumipas, pinabayaan na muna nila ang kanilang mga nakikita at nasaksihan hanggang sa biglang nawala na naman ang mga ito. Tanging tatlong membro na lamang ng grupong espiya ang mga natitira doon sa gilid ng puno ng baliti. Maraming mga katanungan ngayon sa kanilang isipan. Bakit biglang naglalaho na naman ang karamihan sa mga ito? At napagtanto na din nila na maaring magkakasabwat ang dalawang grupo na iyon. Wika nitong si Makro sa kanyang mga kasamahan. Kailangan na natin na kumilos. Mukhang hindi na tama ang mga nakikita natin. Ngunit ilang sandali lamang, nakita nilang sumulpot doon si Tatay Dadoy at kasama na ang mga bata. At makalipas lamang din ang ilang mga sandali, biglang naglaho na naman ang mga ito. Ngunit nagpaiwan doon si Papa Goryo at sa mga pagkakataon na iyon, inaatake na ng matandang albularyo ang tatlong membro ng espiya. Kaya wala nang inaksayang sandali ang grupo nila ni Makro. Mabilis nang lumabas ang mga ito sa kanilang pinagtataguan at papunta na doon sa kinaroroonan ng puno ng baliti.
Ngunit bago tuluyan na makalapit ang mga ito, doon nakita nila ang dalawang mga matatanda na sina Tatay Abito at Tatay Damaso. Agad na nakita din sila ng mga ito, kaya papunta na sa kanilang direksyon ang dalawang matatandang albularyo. Nang tuluyang makalapit na ang mga ito, agad natanong nitong si Makro doon sa dalawang matanda. Tatay Abito, Tatay Damaso, ano ang ibig sabihin ng lahat ng mga pangyayaring ito? Agad naman na inihayag ni Tatay Abito at ipinaliwanag ang lahat. Wika nitong si Tatay Abito. Ngayon, hayaan na muna natin sina Dadoy at ang mga bata para pigilan ang masamang binabalak ng grupong lihim na kilusan. Hindi rin natin matutulungan si Goryo dahil hindi tayo agad makakapasok sa harang na ginawa ng mga iyan. Tanging si Goryo lamang ang nakakawasak. Kaya na ni Goryo ang tatlong iyan. Ang gagawin na natin ngayon, ubusin natin ang lahat ng mga aswang na nasa paligid. Tuluyan na natin na patayin at pigilan ang kanilang masasamang plano. Mabilis nang humakbang ang mga ito papunta doon sa mga kakahuyan na nasa unahan at doon sa mga malalagong mga damuhan. Bitbit na nitong si Tatay Abito ang kanyang pamalong kawayan. Ngunit bago pa sila tuluyan na makapasok doon sa mga kakahuyan, may naramdaman silang iba pang mga presensya at may nakikita silang grupo na mabilis din ang mga hakbang papunta sa kanilang kinaroroonan. Kaya napatigil ang mga ito at napatitig doon sa grupo ng mga bagong dating. Agad na wika nitong si Tatay Abito. Mukhang bukod sa mga aswang, Makro, at sa inyo, may isa pang grupo ang nakarating na din sa lugar na ito. Humanda na kayo. Hindi pwedeng magpabaya. Kailangan na makapaghanda tayo sa lahat ng oras. Mukhang hindi lamang ang mga aswang sa paligid ang magiging balakid sa atin sa ngayon. Ngunit nang masinaga na ng kaunting liwanag ng buwan ang kinaroroonan nila ni Buhawi, agad na nakikilala ang mga ito nila ni Makro. Kaya agad na wika nitong si Turo kay Makro. Kaibigan ng Makro, sina Marco ang grupong iyan. Nakarating na din pala ang mga ito dito sa lugar. Kaya agad na inaabisuhan nila ni Makro itong si Tatay Abito at agad naman na namukhaan ng matanda ang grupo nila ni Buhawi. Nang makalapit na sila Buhawi, agad na tanong nito sa kanyang kapatid.
Kapatid na Makro, ano ang ibig sabihin ng lahat ng mga nangyayari doon sa gilid ng punong baliti? Mukhang may mga kababalaghan ang mga nagaganap doon. Ngunit hindi namin ito maintindihan. Kanina pa kami nagmanman dito sa paligid. Mas nauna pa kami na dumating kaysa sa inyo. Mas nag-alangan kami na lumapit doon nang biglang naglaho ang mga bata at ngayon biglang sumulpot na lamang at naglaho na naman muli ang mga ito. Sagot naman nitong si Makro sa kanyang kapatid. Pati kami, Kuya Marco, naguguluhan din kami sa lahat ng mga nagaganap sa buong paligid. Si Tatay Abito na ang magpapaliwanag sa inyo. Kaya agad na nagpapaliwanag itong si Tatay Abito sa lahat ng mga nangyayari. At ngayon, ang gagawin nila, puksain muna ang mga gumagalang mga aswang na nasa paligid. Kaya nang mapag-alaman ang mga ito ng grupo nila ni Buhawi, nagpasya na din ang mga ito na tumulong na sa kanila at ikinatuwa ito ni Tatay Abito. Ngayon, mas malakas na ang kanilang puwersa. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad nang kumilos na ang mga ito. Utos din itong si Tatay Dadoy doon sa grupo nila ni Buhawi na sila na ang bahalang magpunta doon sa kabilang bahagi ng sapa. Natitiyak ng matanda na bukod sa mga aswang na nasa kabilang bahagi ng kakahuyan, may mga aswang din doon sa kabilang bahagi ng sapa. Mabilis naman na kumilos ang grupo nila ni Buhawi. Ang grupo nila ni Buhawi, agad na tumawid ang mga ito doon sa tulay papunta doon sa kabilang bahagi ng sapang iyon. Wika naman nitong si Maya habang ramdam na ang presensya ng kadiliman sa buong paligid. Buhawi, mukhang marami ang mga aswang sa kakahuyan na iyan. Ang inaalala ko, ang ating mga kasamahan. Sagot naman nitong si Buhawi habang nakahanda na ang kanyang dalang pana. Kaya natin ang mga ito, Maya. Mas mahalaga na maprotektahan natin ang mga tao dito sa kabundukan ng Sinawahan at makatulong sa kanila ni Makro. Kailangan lamang natin na magsama-sama at huwag maghiwalay ng malayo sa isa't isa. Sagot naman at sabad nitong si Elias sa kanila. Tama ka, Buhawi. Kailangan natin na magsama-sama habang labanan ang mga aswang na ito. Ako na ang bahala sa unahan. Magkarga na lamang kayo ng mga usal para harang at pambakod. Dahil kung mga saltik man ang mga aswang na ito, natitiyak kong malalakas din ang kanilang karunungan sa mga usal.
Agad na wika nitong si Elias sa kanyang pamangkin na si Gutor. Gutor, gamitin mo na ngayon ang mga natutunan mo na itinuro ko sa iyo sa labanan. At tandaan mo, mas malalakas tayong nagtatangan ng mga karunungan sa kanan kumpara sa mga karunungan sa kaliwa. Gamitin mo ang armas na iyan. Bawat tama ng hawak mong armas sa katawan ng mga aswang, magdudulot iyan ng sobrang pinsala sa kanilang mga katawan. Hawak nitong si Gutor ang pinatalas na buntot pagi na ginawa ni Elias bilang isang matulis na parang itak. Samantalang sina Manong Udo at Roman, mahigpit na din ang kanilang pagkakahawak sa kanilang mga mahahabang itak. Nang tuluyang makatawid na ang mga ito, doon sa kabilang bahagi ng sapa, dahan-dahan na ang kanilang ginawang paghakbang. Ilang sandali pa, may mga napapansin agad ang mga ito na mga anino nang makapasok na sila doon sa kaloob-looban ng kakahuyan. Nakakarinig na din ang mga ito ng mga mahinang tawa at mga angel. Bigla-bigla, may mga nakikita din ang mga ito na tatalon doon sa sanga ng mga puno ng kahoy. Ngunit tanging mga anino lamang ang kanilang nasisipat sa mga pagkakataon na ito. Wika nitong si Buhawi na halos pabulong na. Manong Elias, mukhang pinaglalaruan lamang tayo ng mga aswang na ito. Atakihin ko na ang mga aswang na nasa itaas. Sagot naman itong si Elias. Sige, Buhawi, ako na din ang bahala sa mga aswang na nasa lupa. Palakas ng palakas na ang mga naririnig nilang mga angel. Napakadilim din ang buong kapaligiran. Tanging kakaunting sinag galing sa buwan ang nagbigay sa kanila ng kakaunting liwanag doon sa kakahuyan. Ang mga angel na kanilang narinig biglang nagbabago bilang mga angel na ng mga baboy. May nakikita na din ang mga ito doon sa unahan ng mga nagtatakbuhan ng mga aso. Kaya sa inis nitong si Buhawi, agad nang inaasinta na nito ang mga aswang doon sa itaas ng mga puno ng kahoy gamit ang kanyang pana. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, nang bitiwan na nito ang kanyang hawak na palaso, agad nang narinig nila ang parang boses ng baboy na kinatay. Tinamaan ito ni Buhawi sa liig at agad na lumalagabog ito pagbagsak sa lupa.
Dito na, mas lumakas pa ang mga angil ng mga ito at mga pag-alulong. Mabilis na din na dinaluhong na sila ng maraming mga aswang. May mga nakikita ang mga ito na mga aso ang naglundagan galing doon sa mga makakapal na mga damuhan. Napakabilis ng mga ito na agad silang inabot ng mga pagkalmot. Mabilis na kumilos na din itong si Elias. Hawak niya ngayon ang matalas na sanggot na gawa pa sa bulalakaw. Ang armas na ito ang kanyang gamit sa tuwing makakaharap nila ang mga ganitong uri na mga nilalang. Agad na sinakal ni Elias ang isang aswang na lumundag papunta sa kanya. At pagkatapos, walang pagdadalawang isip na ibinagsak niya ito sa lupa. Napaigik agad ang aswang at agad na umigpaw. Ngunit sa kanyang pagtalon, agad na naiwasiwas nitong si Elias ang kanyang hawak na sanggot at sapol sa liig ang aswang na naging dahilan para agad na kumalas ang ulo nito sa katawan. Mabilis din na gumawa ng usal sina Manong Udo at Maya dahil naramdaman nila ang mga tigalbong ginawa ng mga saltik. Kailangan nilang makontra agad ang mga ito. Pagkatapos tumulong na din ang asawa nitong si Buhawi sa pakikipaglaban doon sa mga aswang. Samantalang itong si Gutor, walang katakot-takot din na pinaghampas agad ng bata ang mga bawat makitang mga aswang. Kahit na kinakabahan din itong si Roman, hawak ang kanyang mahabang itak, agad na nakipagtagaan na din ito doon sa mga nilalang. Itong si Elias, marami agad itong napapatumba at napapatay. Napakabilis at buong bangis na inaatake nitong si Elias ang mga aswang na lumulundag at umaatake sa kanila. Agad na matamaan niya ang mga ito ng mga pagtaga sa ulo at may mga napupugutan din agad ng liig. May isa pang saltik na nahawakan itong si Elias sa ulo at pinag-untog niya ito doon sa puno ng kahoy. Nang bumagsak ito sa lupa, agad itong nangingisay at pagkalipas lamang ng ilang mga segundo, hindi na ito gumagalaw. Samantalang itong si Buhawi, tulad ni Elias, marami na din itong napapatay. Gamit ang kanyang pana, agad na pinagpapana ang lahat ng mga aswang na nagtatalunan doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Habang tumatakbo paikot itong si Buhawi doon sa mga kakahuyan, walang tigil na pinagpapana niya bawat makita at masipat na mga aswang sa paligid. Kung may mga aswang naman ang magtatangkang atakihin itong si Buhawi galing sa likuran, nandoon naman itong si Maya. Gamit naman ang dalawang mga matatalas na mga sanggot, agad na pagtatagpasin ang mga ito.
Nang mapansin naman itong si Elias na medyo napalayo na sila doon sa dalawa nilang kasama na sina Roman at Manong Udo, agad na tumakbo pabalik itong si Elias, kasama din itong si Gutor. Wika at utos nitong si Elias sa kanyang pamangkin. Gutor, samahan mo muna sina Roman at Manong Udo. Sundan ko muna sina Buhawi at Maya. Tumango lamang ang batang si Gutor, ngunit agad na napapalingon ang mga ito nang mapasigaw itong si Roman dahil hindi nito nasipat ang dalawang aswang galing sa itaas ng puno ng kahoy na mabilis na lumundag sa kanilang likuran at agad na pinagkakalmot itong si Roman sa likuran. Agad na natumba ito sa lupa at napasigaw dahil sa sakit. Ang ginawa naman nitong si Manong Udo, agad na pumihit at pinagtataga ang mga aswang. Ganon din ang ginawa nitong si Gutor. Agad na inaatake na din ng bata ang mga aswang sa kanilang likuran. Wika nitong si Manong Udo. Gutor, alalayan mo ako. Kailangan kong tulungan si Roman. Mukhang malubha ang kanyang natamong sugat.